Ito na yung pangalawang dive namin. Sana makahuli tayong isda dito. At naroon may nakasilong sa malaking sayap, nakabaluktot, isang bukawin. Lagata ka. Nagitik natin mga kapaders. Masarap itong sabawan, pero pambinta na muna. Mayroon pa sanang kasama. Oy, may lumabas sa butas, isang malaking bukawin naroon sa kasamaan ko. Huli ka dyan. Nagitik. Butit nasa unahan si Tata Luis. May laking bukawin ito. Sobrang 1 kilo sa estimate ko. Siya ito yung bukawin ng mapula ang labi mga kapaders. Masarap yung sabawan. Maganda ang sampol sa pangalawang dive. Magandang klaseng isda nagpakita. At na ito pa sa butas. Yari ka na naman. Taligbago or paro. Sa ibang lugar, tawag dito ay rarap. Maraming tawag pala sa isda kahit para pareho. At dito sa kulapo may tumago. Palabas-labas ang ulo. Kasing kulay ng kulapo. Bigan or matampusa. Sa pisngi tinamaan mga kapaders. Matataba pala ngayon ang mga isda pag itong bubuwanin. At kanina paglutang namin, nagtisti kami magsabaw ng mga ibang isda. Awan ngayon ang bigan kung matataba, sana mataba at para hindi malugi ang bibili. Na ito, labahita god. Mungit bahura mga kapaders. Ayun, bumalagbag na. Matago pa yata sa pinakang ilalim. Pwede na ito. Susuot sa pinakang ilalim. Nagitik natin. Nangitim na mga kapaders. Ganitong labahita, pwede itong sabawan. Masarap din. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga. Malubog na ang buwan mga kapaders. Malapit na magdilim. Oy, isda! Taligbago. Nangangain ng kulapo mga kapaders. Sana may kasama pa. Diyan sa parting unahan. Ginagala ko ang camera at baka makahuli pa tayong iba.
Hanap ulit tayo dito sa Kulapo. May nakatago. Na ito, malaking bigan. Uy, tumago ulit mga kapaders. Antayin ko lumabas. Na ito na. Malibra ng kabilang bahura. Yan, maganda. Wala kang tataguan. Aroy, sumuot na ito, lumabas. Antayin kong humarap sa atin o kaya bumalagbag. Balagbag! Sabi na. Haharap ka rin sa akin. Tinamaan sa karatig ng matahan. At kung nagitik, maganda. Malaking bigan ito. Estimate ko dito mga kapas, mga kalahating kilo. Masarap itong inihaw. Kahit sabawan, lalo pag mataba ang bigan. Magagandang isda nagpapakita sa pangalawang dive. Ohoy! Na ito pa. Malaking timbungan. Isdang may balbas. Plangkitahan ko ng maganda. Wala ka ng takas dyan. Kwartang linaw na ito. Maraming salamat, Lord. Ngayon kay mga kabawi, halos piling isda ating nahuhuli sa pangalawang dive. Sana tuloy-tuloy ang magandang isda na magpakita ngayon. Uy, naroon sa pinakang ilalim. Malaking rodilyo or alatan. Susuotin ko ikaw. Mahuli ka laang. Uy, tumago. Naroon na, nagsuksok na sa pinakang ilalim. Bumalik ka sa pinakang babaw. Ayan. Lapit pang kaunti, lapit pa. Sigurado ka sa akin. Sige, pag naabot ka ng pana ko, ulam ka sa akin. Lagata ka dyan. Lalabas ako sa butas at baka kumaumpog. Dandanin kong hilahin at baka makabunot. Dito ka na sa akin, wala kang alpas. At na ito pa, lumapit sa atin, malaking bigan. Uy, kwartang linaw. Maraming salamat na naman, Lord. Magandang bahura aming nalipatan ngayon. Malalaki ang bigan dito. Ayan na, dumudugo na. Tinama sa parteng palikpikan. Mataba ang bigan at ang lumalabas, nagmamaramantika. Hanap ulit tayo. Na ito sa unahan. Gumagapang na papunta sa butas. Kupapa, huli ka dyan. Kwartang linaw na ito, pandagdag. Malapad na pitik or kupapa. Ganitong kupapa, ang laman na ito, mas malaki sa laman ng banagan. Awang ko lang ang lasa. Yung iba, mas masarap daw ang banagan kaysa sa kupapa. Karakanya mo panlasa ang mga dila ng tao. Na ito, may nakatago. Isang malaking bukawin. Magitik sana. Nagitik. Ayos na ito pandagdag. Maganda ang sukat dito ng bukawin or kanuping. Ganitong isda daw ang mahal sa Malabon, ganitong malapad. Hanap tayo. Ito, taligbago.
Bali dalawa mga kapaders. Ayos na ito. Uy, mayroon pang isa mga kapaders. Yung pa ay nakatago laang. Ayari ka rin sa akin, ikakasa ko ang pana. Sigurado ka, nasaan na yung pumunta? Tumago na yata. Uy, na ito na. Dinaplisan, inugtulan. Kasauli ng pana. Sigurado ka na sa akin. Lagata ka dyan. Tatlong piraso na mga kapaders, dalawang taligbago, isang kanuping. Makakatakas pa isang taligbago. Inugtulan laang, naguhit sa balugbog ba yun? Parang lapis mga kapaders. Gumuhit lang sa balat ng taligbago, dulo ng pana ko. Hindi ininda, pero sa pangalawang pana, sigurado, hindi na yung makakatakas. Salamat uli, Lord! Hanap na naman tayo. Dito sa butas, may malaking igat or balangitan. Ayan, lilipat ang kami ng butas. Papanay ko sa parteng hasangan mga kapaders, yung pinakambutas na kulay itim. Aroy, naroon na. Uy, sabi na. Hahanapin natin, malaking balangitan yon. Masarap yung pang-ulam bukas. Para madaluhan yung ating huling balangitan, ito bumalik. Ay, inugtulan pa. Uulitin natin. Huli ka na dyan. Naroon na mga kapaders. Tinablan din ang dulo ng pana ko. Ayan na, nagwawala na. Nagpipilit makatakas. Huwag ka lang makakabunot. Tata Luis, tulungan mo ako. May ito na yung malaking balangitan. Ay, huwag lang sasabit. Ay, nakatanggal na. Saan kaya pumunta yung balangitan? Sayang, nakatanggal. Ito, dalawang isda, isang imperator, isang labahita. Dito ako sa labahita, good. At yung imperator mga kapaders, pwede pang ulam yun, masarap yun inihaw. Awan ko lang kung mataba. Ito ang inuna ko at pwede itong pambenta. Pwede rin itong pirituhin, labahita. Hanap tayo at meron pang isang labahita. Naroon, buti at maamo. Antayin kong bumalagbag sa atin. Kaunti pa. Nagitik. Ayos na ito pandaradagdag. Maibinta na naman bukas. Makadal sama tayo ng kakaunti. Ang mahalaga may pang-ulam. Sana mayroon pang kasama. Nasa unahan, si Tata Luis may sinusungkit sa butas. Mayroong pinapalabas na isang pugita mga kapaders. Kaya lang, paano lalabas yan? May mga batong maliliit na karang sa butas. Tata Luis, alisin mo muna kaya yung mga nakaharang na batong maliliit. Ayun o, itinutulak. Yan. Alisin mo muna yan. Ating hahanapan at baka mayroong kaasawa yung pugita. At marami kayong mga butas-butas na maliliit. At marami kayong mga kinainan, mga kasag-kasag. Walang kaasawa. Dito tayo kay Tata Luis. Ating bibidyohan kung mapalabas niya yung pugitang nakikita niya. Marami batong maliliit sa butas mga kapaders. Ganyan talaga ang pugita. Yan ang kanilang protekta sa mga makain sa kanila tulad ng balangitan. Pinangaharang yan sa mga butas. Ayan na, susungkitin na mga kapaders. Sana lubas kaagad.
Ayan na. Sige. Lumabas ka na. Huwag ka nang babalik. Uy. Ayan, lalabas din mga kapaders. Sige. Labas. Madunong din itong pugita. Ayun, lumabas. Sige. Tataluis. Huwag mo lang patama yung kanyang tintahan at baka ma-reject, sayang. Ayan na, lalabas na rin mga kapaders. Sige, labo-labuhin mo. Sige. Ayan na, sigurado ka kay Tataluis pag lumabas ka. Malapit na. Dadakutin kaya Taluis. Bye, ana. Dinakot na. Sige, gigitikan ninyo mga kapaders si Tataluis. Papakita sa iba yung hindi pa kasi nung kung paano pumatay ng pugita. Diyan lang titusok sa pagitan ng dalawang mata mga kapaders. Hinihip yung katigasan, yung pinakang sentido ng pugita. Ayan na, tutusukin na mga kapaders ng salbatana. Gaya lang diskarte pagigitik ng pugita. Yung mga ibang espero, ganyan din ginagawa karamihan. Pero yung ibang ginagawa ng mga ibang espero, ang pugita kinakagat sa parting matahan. Madali rin magitik pag kinakagat. Patay na yan mga kapaders. Medium pa lang yung pugita. Mga sobrang 1 kilo ang estimate ko yan. Pambawi na sa gastos yan. Salamat ulit Lord. Ako naman ang maghahanap at baka makakita rin ako ng pugita. Dito sa butas, may nakasuot. Susungkitin ko at lumabas mga kapaders. Ito, pinapatras ko. Lapu-lapu, kauser or liglig. Naglipat ang pwesto. Tamaan sana, huwag sanang duplasan. Nanginginig na ng aking kamay. Ito ba kasablayan? Buti at tinamaan man. Nanginginig aking kamay. Parang nininiripis naman ako mga kapaders. Ngalay na aking kamay sa kakasa ng pana. Malaking kulambutan. Huli ka dyan sa kasama ko. Ayos, at nakaisang kulambutan yung kasama ko. Akala ko lang po mga kapaders, nagsinya sa akin. Videohan ko ang pagpana niya. Dambuhalang kulambutan. Ayan na, gigitikan na mga kapaders. Tutusukin uli ang mata ng kulambutan. Ayan na. Ang pinampana niya, yung may sima, panggitik salbatana. Hanap ulit tayo. Ito, alatan. Pang-ulam, pwede itong pirituhin. Medyo malikot pang ilalim. Yari ka man. Pwede itong pang-ulam mga kapaders. Pirituhin or sabaw. Pero masarap dito, adobo sa tuyo. Bahala na yung mga kabili kung anong gustong luto. Hanap na naman tayo dyan sa parteng unahan. Tiyaga-tiyaga, ito alatan uli. Oras nga pala ngayon. Alauna. Dinuplasan. Hamal yan. Uulitin ko.
Mapurol na ang pana ko yata. Gawa ng katama sa bato. Yung mga batong mga kapaders, yan po ay mga buldiran, mga giting. Kahit mayroong concrete nail, natalab din. Hanap ulit tayo. Dito, lapu-lapu. Lagatak na naman. Malaki-laki na itong kauser. Ganitong isda din yung madalas sa sibad sa mga parakawil. Tulad ng magliliglig. Ang mga pamain ay mga hipon. Pwede ng isdang hinulab. Maghahanap pa tayo. Naroon, bigan. Wala kang ligtas. Uy, kwartang linaw. Mas malaking bigan ito mga kapaders, dambuhala. May isang kiluhan yata ito. Maraming salamat Lord. At nagpakita ang malaking bigan. Susuot pa sa butas. At baka mayroon pa. Malaking pakoy nasa butas. Patatamaan ko ang mata, sana magitik. Uy, ano kaya kung nagitik? Pero parang nagitik mga kapaders, nagngarangay. Masarap itong inihaw o kaya babalatan, adobo sa ketchup, o kaya ginataan mga kapaders. Akala ko hindi nagitik. Yan, pahiram ako ng ngipin mo at wala akong ngipin sa unahan. Malaki-laki itong pang-ulam. Masarap ditong luto, kinitsapan. Babalatan na muna sa kapapalang-palangin. Ayos. Na ito pa sa unahan, papalapit sa atin, alatan. Sigurado ka sa akin. Pandagdag. Nagitik. Ayos na ito. Ayan mga kapaders. Hanggang dito lang aking pamamana. Malutang na rin kami at mauwi na. Good morning sa inyo lahat mga kapaders. Nauwi pala ang kami. Inabot kami ng umaga sa pamamana.
Sarap yung makatibo yan.
Ayos man ang huli.
Ako mabili ng lapo.
Kulang isang styrofoam mga kapaders. Ay yung mga mamimili.
Ang kaulam niya talaga sa mga.
Nagkakanya-kanya ng pili ng isda mga kapaders. Mga betilya.
Sige, pagpakain sa kain.
Yung betilya, yan tawag sa amin na betilya, yan ay ang bigay lang namin, 130 ang kilo.
Ang tiyak mo yan. <laughs>
Ayan, tulad ng alatan.
Asa na padala mo kay Mama mo Angela Rico?
Ay, oh, pinarana. Hindi bukas mo.
Yan, palabit mo na sa amin. Ay, ano to?
Hindi isa.
Up, up.
Di, siya pahati din mo para.
Ito lang baga.
Pwede na yan.
Doon kami.
Pili mo ako.
Dalawang plastic bag sa amin.
Yan. Hindi, piliin naman yan. Ayun ang timba, pinipili.
Sarama na ito. Wag.
Pwede yan. Oh, malaki niya. Eh, sabi ko na.
Bitilya man baga ang sabi ni Badang, bitilya. Akin na yung lapo.
Yung ano.
Ito na mga kapaders, yung aming kinita lahat-lahat sa dalawang dive. Ito, 4,370. Ito yung binta sa isda mga kapaders. Tapos ito yung sa pugita or manala. Ito yung aming gastos, 270. Tapos ito yung aming natira mga kapaders. Tanggal ang gastos, 4,100. Pinag-anim, limang tao kami. Pang-anim ang bangka mga kapaders. Ito ang natira. Partihan, 683. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Amin ito pagdadamutan. Maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang suporta at laging panonood ng mga video sa YouTube. At maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati rin sa mga OFW dyan. Lahat ay mag-iingat. God bless.